Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon pumunta kami sa disyerto ng Negev sa gitna ng isang sandstorm dahil ngayon ay may espesyal tayong pagdiriwang ng Araw ng Mga Ama dito sa lungsod ng mga Patriarka, Beresheva. Para sa isang espesyal na araw, kailangan natin ng isang panauhin. Higit pa sa espesyal, kaya gusto kong batiin ng lahat ng shalom si Dr. Jorge, ang aking ama. Shalom!
Wala na akong hihilingin pang kaligayahan kundi ang ipagdiwang ang araw ng mga ama kasama si Aline. At isa pa ang maibahagi sa inyong lahat ang kahangahangang lupain na ito na siyang lupain ng mga ama ng pananampalataya, Abraham, Isaac at Jacob.
Kaya mga kaibigan, marami tayong kasaysayan at archaeology na dapat tuklasin sa biblikal na lungsod na ito. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Ang kwento ng ating patriarka, ng ating ama ng pananampalataya, si Abraham, ay nagsimula mga 3,700, 3,800 taon na ang nakalilipas, pero malayo rito, sa isang lugar na tinatawag na Ur ng mga Kaldeo, na ngayon ay matatagpuan sa Iraq. Isa iyong mahalagang lungsod na may lahat ng karangyaan ng sinaunang mundo. Pero lumapit ang Diyos kay Abraham at sinabi sa kanya ang ganito, Lek, Lecha, Mertzecha, Umamoladetecha, Umibay Tavicha, Alaaretz Asher. Ngayon, sinabi ng Panginoon kay Abraham, umalis ka sa iyong bayan, sa iyong mga kamag-anak, at sa bahay ng iyong ama, patungo sa lupaing ituturo ko sa iyo. Sinabi ng Diyos kay Abraham na iwan niya ang bahay ng kanyang mga magulang, ang kanyang pamilya, ang kanyang bayan, ang kanyang kultura, lahat ng kaginhawahan, at ang buong mundong kilala niya upang pumunta sa lupang ipinangako. At si Abraham ay ipagpapalit ang lahat ng pisikal, lahat ng material na mayroon siya para sa espiritual na mundo, at siya ay magsisimula sa isang mahaba at mapanganib na paglalakbay. At gagawin niya ang paglalakbay mula Ur ng Kaldea hanggang sa lupain ng Canaan, ang lupang ipinangako. At narito tayo ngayon at ang unang tanong na lumilitaw, lalo na sa isang araw na tulad nito na may napakalakas na bagyong buhangin, ay paano naging lupang ipinangako ito?
Nangako ang Diyos ng napakaraming kamanghamanghang bagay kay Abraamo at pagdating niya dito sa isang lupaing tila walang anuman, tuyo, walang tubig, walang masaganang pastulan para sa mga hayop. At ngayon ang gagawin natin ay unawain kung paano ang lupang ito na tila napakasimple ay siyang pinili ng Diyos. Tara, tuklasin natin ito ng magkasama. Kaya, Itay, tumira ka na dito sa timog ng Israel, naranasan mo na ang maraming bagyong buhangin. Hindi ko alam kung kailan ang huli mong nakita, pero ikwento mo naman sa mga tao kung ano ang pakiramdam ng nasa gitna ng bagyong buhangin sa disyerto.
Dekada na ang lumipas ng huli kong maranasan yon. Ngayon, binibigyan ako ni Aline ng pagkakataong maranasan itong muli. Ano ang bagyong buhangin? At maranasan ito. Hindi ko alam kung napapansin ninyo ang lakas ng hangin dito. At higit sa lahat, may isa-isa. Parang may makikita kang parang sa Brazil ay fog. Pero dito, buhangin ito. At dahil sa hangin, kami, ako, wala naman akong naging problema sa mata, pero may mga tao na nagkakaproblema sa mata. Sa akin, sa bibig ko, nararamdaman ko yung maliliit na butil na sobrang liit. Wala itong kinalaman sa klase ng buhangin na meron tayo sa Brazil.
Oo, sa bibig, parang pakiramdam mo palagi kang kumakain ng buhangin. Nakakatawa. Ngayon, mainit ang araw, kulay abo ang langit dahil sa hangin na ito. Kaya pasensya na rin kung minsan naririnig ninyo ang hangin sa mikropono, sinusubukan naming iwasan pero mahirap talaga. At ngayon, napapaalala ako kay Abraham dahil dito. Si Abraham, isipin mo, umalis siya mula sa malaking lungsod ng Ur ng mga Kaldeo, mula sa lahat ng karangyaan ng sinaunang mundo at dumating dito sa gitna ng kawalan. Ang lahat ng nakikita natin sa ating paligid ngayon ay wala pa noong panahon ni Abraham. Dito, literal na isang burol lang ito sa gitna ng disyerto at si Abraham ay dumating dito. Makikita niya lahat ng nakikita natin ngayon at hindi siya nagreklamo kahit minsan. Madalas nating makita na ang mga tauhan sa Biblia ay nagrereklamo. Ang bayan ng Israel sa disyerto ay minsan nagrereklamo. Pero si Abraham ay dumating dito ng masaya at ayos lang siya, masaya siya sa pangakong ibinigay ng Diyos dahil hindi basta-basta lang na tinawag siyang ama ng pananampalataya. Sigurado siya na tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako na ang lupang ito ay magiging lupaing ipinangako. Kahit sa unang tingin ay parang hindi, naniniwala pa rin siya na magkakaroon siya ng napakaraming lahi kahit na matanda na siya at wala pang anak. At sa tingin ko, ito ang sikreto ni Abraham, ang lubos na pananampalataya niya sa Diyos.
Alam mo, may isang bagay na talagang tumatak sa akin. Sobrang naantig ako na nandito ako. Ang katotohanan na noong dumating siya dito, tinanggap niya ang gabay ng Diyos. Dito nabuo ang monoteismo. Hindi lang basta tumatak ito, kundi malalim ang naging epekto nito. Hindi lang sa atin, kundi sa buong sibilisasyong kanluranin, maging Hudyo, Kristiyano o Muslim. Lahat nagsimula dito, lahat nagsimula dito, mga kaibigan.
Tama, ibig sabihin kahit na ang Ur ay may teknolohiya, isang malaking lungsod, maganda, moderno, sila ay mga politeista, naniniwala sila sa maraming Diyos at nagsasagawa sila ng mga sakripisyo para sa kanilang mga Diyos. At si Abraham ay dumating dito, kumbaga sa gitna ng wala, sa lupang pangako. Para dito, simulan ang pagtatayo ng monoteismo. At dahil dito, dito sa Beresheva, itatayo niya ang kanyang mga tolda gaya ng nakasulat mismo sa Biblia. Kaya kinuha ni Abraham ang kanyang mga alagad at sila ay naglakbay papuntang Beresheva. At si Abraham ay nanirahan sa Beresheva.
Sa palagay ko, pagkatapos ng iyong mga paunang paliwanag, maaari na nating tuklasin ang lungsod dito. Pwede tayong magsimula sa may pintuan.
Sige, ipapaliwanag muna natin na ang lungsod ay may dalawang yugto ng kasaysayan. Una, panahon ng mga patriarka, kung kailan itinayo nila rito ang kanilang mga tolda at balon ng tubig. At ang pangalawang yugto ay ang panahon ng mga hari at mga sumunod pa. Tinutukoy nito sina Haring Saul, David at Solomon. At sa panahong ito tayo magsisimula, kaya makikita natin ang mga bagay na hindi na 3,800 taon tulad ng kay Abraham, kundi 3,000 taon ng kasaysayan mula sa panahon ni Solomon.
Mas bago-bago na ang mga ito.
Mas bago-bago na, 3,000 taon lang, kaya magsimula tayo sa tarangkahan ng lungsod, gaya ng sabi ng aking ama ngayong araw ng mga ama.
Ako ang masusunod.
Tara na. Para sa mga taong dumating sa Beresheva, 3,000 taon na ang nakalipas. Ito ang pintuan ng lungsod. Ang lungsod ay lalong pinalakas noong panahon ni Haring Saul upang maprotektahan ang kaharian laban sa mga pagsalakay ng mga Amalekita. At ang pintuang ito na nakikita natin ay malamang mula pa noong panahon ni Haring Saul o ni Haring David o ni Haring Solomon. At isang bagay na arkeolohikal na interesante makita ay na ito ay kahawig ng estilong arkitektural ng ibang mga pintuang itinayo ni Haring Solomon, tulad ng pintuan ng Gezer o ng pintuan ng Hatzor o ng Megiddo. Kaya mga kaibigan, ang mga hari ng Israel, isa sa kanila ang nagtayo ng malaking pintuang ito. At ngayon, dito sa pintuan ng lungsod, papasok tayo at bibisita pa ng kaunti.
Wow! Tingnan ninyo ang mga guhong ito, kung paano napreserba ang lungsod at kung paano ito nakakatulong sa atin na maintindihan kung paano ang buhay noong panahon ng Biblia.
Tingnan ninyo kung ano ang natuklasan sa arkeolohikal na ito. Isang bahay na may apat na silid, itinuturo nito sa atin kung paano namuhay ang mga tao libu-libong taon na ang nakalipas. Isang pambihirang bagay ito. Sa lugar na ito ng arkeolohiya na binibisita natin ngayon, itinuturo nila sa atin kung paano nakakakuha ng pagkain at malinis na tubig noon. Isa itong rebolusyon ng panahon na iyon. Pinag-uusapan natin ang 3,000 taon na ang nakalipas.
Ang Beresheva ay lumilitaw ng 33 beses sa Biblia at madalas lumalabas ang ekspresyong mula Dan hanggang Beresheva dahil ang Dan ay ang lungsod sa pinakahilagang bahagi ng Israel at ang Beresheva ay narito sa pinakatimog na bahagi. Parang katulad ito ng paggamit ng ekspresyon sa Pilipinas na mula Batanes hanggang Jolo. Pero kung titingnan natin ang mapa ng Israel, ang Beresheva ay hindi na ang pinakatimog na bahagi ng Israel sa kasalukuyan. At hindi rin ito ang kaso sa maraming panahon sa Biblia. Isang bagay na kailangan nating maunawaan tungkol sa mapa ng Israel ay madalas itong nagbabago sa paglipas ng panahon. Ang lupang ipinangako ng Diyos sa 12 tribo ng Israel ay lumalaki at lumiit sa paglipas ng panahon. Bahagi ng lupang ipinangako ay nasa lugar kung saan matatagpuan ngayon ang Jordan. Kaya kailangan nating maunawaan na nagbabago ang mga hangganan, pero sa mahabang panahon, ang Beresheva ang naging huling malaking lungsod sa timog ng Israel. At ngayon, gusto kong anyayahan kayong bumaba sa ilalim ng lupa ng Beresheva. Ano ang lugar na ito? Ito ay isang napakalaking sistema ng tubig na itinayo noong panahon ng bakal. Ibig sabihin noong panahon ng mga hari ng Israel, mga 3,000 taon na ang nakalipas. Kaya pasukin natin ang sistema ng tubig at alamin kung paano ito gumagana. Tara na!
Wow, pagpasok dito, parang naka-aircon tayo. Ang laki talaga ng diperensya ng temperatura sa labas at sa loob, nakakabilib. Talagang hindi kapani-paniwala isipin na ito ay mula pa noong panahon ng Biblia. Tingnan niyo ang perpeksyon ng pagkakagawa nito. Itong lugar na ito, dito nila iniipon ang tubig mula sa mga bagyo sa disyerto. Dito, halos buong taon ay hindi umuulan. Ilang araw lang, minsan isa o dalawang araw lang sa isang taon, umuulan ng kaunti dito sa lugar na ito at pati na rin sa lugar ng mga bundok ng Judea. At ang kaunting tubig na iyon ay naiipon at bumubuo ng mga bagyo at ilog na maaaring magdala ng tubig sa disyerto. Sa katunayan, may video kami dito sa channel na pinag-uusapan iyon. At ang sistemang ito ng tubig ay sadyang itinayo para sa mga araw na iyon na dumadaloy ang tubig dito upang maipon at maiimbak ang tubig ng ilang buwan o taon kung kinakailangan. Tingnan niyo kung gaano kahanga-hanga ang materyales ng mga pader. Ang mga pader ay tinakpan ng tila isang uri ng hydraulic na plaster para maging ganap na hindi tinatablan ng tubig ang lugar na ito. Kaya sa mga araw na pumapasok ang tubig, hindi ito basta-basta tatagas o lalabas, kundi mananatili ito rito. At kung kinakailangan, maiimbak ito ng ilang buwan o taon. Talagang parang isang underground na labirinto ito. Kapag akala mo nasa dulo ka na, may mas marami pang mga silid dito. At ang napakakomplikadong sistema ng tubig na ito mula pa noong panahon ng Biblia ay isa sa mga dahilan kung bakit idineklara ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization ang Tel Beresheva bilang isang pandaigdigang pamanang pangkasaysayan. Sinasabi sa atin ng Biblia na si Abraham, dito sa Beresheva, ay nagtanim ng isang tamargera, sa Hebreo ay tinatawag na Eshel Abraham, ang puno ni Abraham. At dito, hanggang sa kasalukuyan, sa lugar na ito, makikita pa rin natin ang maraming tamargera, at isa na rin ito sa mga iyon. Makikita natin kung gaano siya kalaki, kahanga-hanga at higit sa lahat, kung paano siya nakaangkop sa mga bagyo ng buhangin at sa matinding klima ng lugar na ito.
Ang tubig ay talagang isang usapin ng kaligtasan, pero noong panahon ni Abraham, wala pang malalaking balon at sistema ng tubig tulad ng nakita natin. Dumating ang mga iyon pagkatapos pa. Ang ginawa ni Abraham, ayon na rin sa kwento ng Biblia, ay maghukay ng balon. At noong sinaunang panahon, napakalaking gawain na iyon at ang mga balon ay itinuturing na napakahalaga dahil usapin ito ng buhay at kamatayan. Sa katunayan, may mga tao pa ngang nagtangkang agawin ang balon ni Abraham. At dahil dito, si Abraham ay sumumpa sa harap ni Abimelech na siya mismo ang naghukay ng balon. Kaya mula noon, tinawag ang lugar na ito na Beresheva. Ang ibig sabihin ng Beresheva ay Ber na balon at Sheba na mula sa salitang sumpa o panunumpa. Kaya ito ang balon ng panunumpa dahil sumumpa si Abraham na siya mismo ang naghukay ng balon na ito. At dito, sa tabi mismo ng Tel Beresheva, makikita natin ang isang sinaunang balon. Halika dito at tingnan natin ng malapitan. At itong balon na nakikita natin, may lalim itong 69 na metro. Napakalalim nito na sa video, siguro hindi ninyo makikita ang ilalim. Pero dito sa personal, nakikita ko at nakikita kong may tubig pa rin ito hanggang ngayon. Pasensya na po mga kaibigan. Palakas ng palakas ang sandstorm. Sana matapos natin ngayon ang lahat ng gusto kong ipakita sa inyo dahil marami pa akong gustong ibahagi. Pero itong balon na nakikita natin ay mula pa noong panahon ng Biblia at marami sa mga lokal dito ang naniniwala na ito ang parehong balon na hinukay ni Abraham at dito rin nagmula ang pangalan ng lungsod. Ayon sa arkeolohiya, hindi tayo sigurado pero posible ito. At kung hindi man ito ang balon ni Abraham, malamang ay malapit lang iyon dito at halos kapareho ng itsura nito. Sa panahon ngayon, ang pambansang liwasan na namamahala sa lugar na ito ay naglagay ng rehas dito para sa kaligtasan upang walang mahulog o magtangkang magtapon ng kahit ano sa loob ng balon. Pero makikita pa rin natin dito ang ilang orihinal na estruktura. Noong unang panahon, nagbababa sila ng balde at mga banga doon, dinadala nila dito at dito nila ibinubuhos ang tubig na naiipon dito. At dito rin pwedeng uminom ng tubig ang mga hayop.
Bakit? Naalala niyo ba? Si Abraham ay isang pastol, ito ay isang lugar ng pagpapastol mula pa noong panahon ng Biblia. Kahit nakakaunti lang ang lunti dito, ito na yon, itong kaunting lunti na nakikita ninyo sa paligid ang siyang kinakain ng mga hayop, mga kambing at mga tupa. At ang mga mas luntiang lugar ay karaniwang ginagamit para sa pagsasaka, kaya si Abraham ay namumuhay sa mga tolda. Siya ay isang nomad at nabubuhay sa pag-aalaga ng mga hayop, at ang lupang pangako ang tunay na magpapayaman sa kanya. Kung sa Ur ng mga Kaldeo, siya ay namuhay ng maginhawa dahil sa kayamanan ng kanyang ama, dito, ang lahat ng yaman na makakamtan niya ay dahil sa biyaya ng Diyos at sa kanyang sariling pagsisikap. Kaya, maging ito man ang balon o hindi, isipin ninyo sa paligid nitong disyertong ito ang mga tupa ni Abraham na nagpapastol at umiinom ng kanilang tubig. At ang buhay ni Abraham at ng kanyang mga anak ay magbabago magpakailanman dito. Una sa kanyang panganay na anak, kay Ismael, dahil dito sa Beresheva, sa rehiyon ng Beresheva, dito palalayasin ni Abraham ang alipin kasama ang kanyang anak na si Ismael, gaya ng nakasulat sa talatang ito. Kaya si Abraham ay bumangon ng maaga kinaumagahan at kumuha ng tinapay at isang sisidlan ng tubig at ibinigay ang mga ito kay Agar. Inilagay ang mga ito sa kanyang balikat. Ibinigay din niya sa kanya ang bata at pinaalis siya. At siya ay umalis, naglalakad sa ilang ng Berseba, at nang maubos na ang tubig sa sisidlan, inilagay niya ang bata sa ilalim ng isa sa mga puno, at umupo siya sa tapat na may layong isang putok ng pana, sapagkat sinabi niya, "Ayokong makita ang bata na namamatay." At umupo siya sa tapat at itinaas ang kanyang tinig at umiyak. At narinig ng Diyos ang tinig ng bata, at tinawag ng anghel ng Diyos si Agar mula sa langit at sinabi sa kanya, "Ano ang nangyayari sa iyo, Agar? Huwag kang matakot, sapagkat narinig ng Diyos ang tinig ng bata mula sa kinaroroonan niya. Tumayo ka, buhatin mo ang bata at hawakan mo siya sa kamay, sapagkat gagawin ko siyang isang dakilang bansa." At binuksan ng Diyos ang kanyang mga mata at nakita niya ang isang balon ng tubig, at pumunta siya upang punuin ang sisidlan ng tubig, at pinainom niya ang bata.
At ang Diyos ay sumasa bata na lumaki at nanirahan sa disyerto at naging isang mamamana. Ngunit kahit na sina Ismael at Hagar ay nasa isang disyertong napakamapanganib, poprotektahan pa rin sila ng Diyos. At gagawa siya ng pangako kay Ismael na magiging napakarami rin ang kanyang mga lahi. At nakikita natin na talagang nangyari ito sa mga pahina ng kasaysayan. Mula kay Ismael, nagmula ang mga Ismaelita, na mula sa kanila ay nagmula ang mga Arabo, at pati na rin ang mga Palestino ay mga inapo ng mga Arabo. Kaya nakikita natin na ang pangako ng Diyos kay Isaac ay matutupad, pero pati na rin kay Ismael. At tungkol kay Isaac, ano ang nangyari kay Isaac dito sa lugar na ito? Pagkalipas ng ilang panahon matapos mapalayas si Ismael, kinuha ni Abraham ang kanyang minamahal na anak na si Isaac at mula sa rehiyon ng Beresheva, dinala siya sa bundok Moria, kung saan magaganap ang halos pagsasakripisyo kay Isaac.
At ang tanong ay bakit napakahalaga ng bahaging ito sa Biblia? Gusto kong sabihin sa inyo na tumatak na ito sa akin mula pagkabata. Bakit? Dahil ito ang sandali kung kailan si Abraham ay kumalas sa tradisyon na umiiral noon sa mundo, ang pagsasakripisyo ng mga bata, lalo na ng sariling anak. Kaya nang matanggap niya ang utos na huwag isakripisyo ang kanyang anak, kundi palitan ito ng isang kordero, ipinapakita nito ang pag-unlad ng sangkatauhan sa loob ng libu-libong taon kung saan nilalabanan ng isang napakasamang tradisyon ng pagpatay sa mga bata sa ngalan ng isang uri ng pananampalataya.
Tingnan ninyo kung gaano karaming napakahalagang mga kwento sa Biblia ang nangyari dito sa rehiyong ito, hindi lang kay Abraham, kundi pati na rin sa kanyang mga inapo na sina Isaac at Jacob. Dito mismo sa lugar na ito, nagpakita at nakipag-usap ang Diyos sa kanila, gaya ng nakasulat sa mga sumusunod na talata. Pagkatapos, umakyat si Isaac mula roon papuntang Beresheva at nagpakita sa kanya ang Panginoon ng gabing iyon at sinabi, "Ako ang Diyos ni Abraham, ang iyong ama. Huwag kang matakot, sapagkat ako ay kasama mo at pagpapalain kita at pararamihin ko ang iyong lahi alang-alang kay Abraham na aking lingkod." Kaya nagtayo siya roon ng isang altar at tumawag sa pangalan ng Panginoon, at itinayo niya roon ang kanyang tolda. Ang mga lingkod ni Isaac ay naghukay din ng balon doon.
At umalis si Israel kasama ang lahat ng kanyang ari-arian at pumunta sa Beersheba at naghandog siya ng mga hain sa Diyos ng kanyang amang si Isaac. At nagsalita ang Diyos kay Israel sa mga pangitain sa gabi at sinabi, "Jacob, Jacob." At sumagot siya, "Narito po ako." At sinabi ng Diyos, "Ako ang Diyos, ang Diyos ng iyong ama. Huwag kang matakot na bumaba sa Ehipto, sapagkat gagawin kitang isang dakilang bansa doon." At dito sa Beresheva, sila ay pagpapalain, sila at ang lahat ng kanilang lahi. Ang kanilang lahi ay magiging kasindami ng mga butil ng buhangin sa lupa at ng mga bituin sa langit. Ipinapadala sila ng Diyos sa gitna ng disyerto, ngunit magkakaroon sila ng ganap na pananampalataya at magpapasalamat sa Diyos kahit na sila ay nasa mga hindi magagandang lugar. Dahil alam nila na ang lupain ng Israel, kapag inalagaan, ay namumulaklak at nagiging isang kahangahangang lupain. At sa panahon ngayon, tayo ay mga saksi kung gaano kayang mamulaklak at mamunga ang lupain ng Israel. At dahil dito, sa tingin ko ay napakaganda na narito tayo sa bahay ng mga ama ng pananampalataya upang ipagdiwang ang araw ng mga ama. At gusto kong magbigay ng espesyal na pasasalamat sa aking ama, Dr. Jorge. Maraming salamat po sa pagpunta rito.
Kasama namin ngayon. Mahal ang nagpapasalamat dito. Mahal kong anak na si Aline. Ako ang nagpapasalamat dahil nakasali ako sa video na ito. Muling nakita ang napakagandang lugar na ito at narinig ang iyong mga paliwanag. At gusto kong ibahagi sa lahat ng mga magulang na sumusubaybay sa iyong channel na may higit sa 1.5 milyon kalahok, napakaraming mga magulang. Isang malaking yakap sa lahat. Maligayang araw ng mga ama at magkikita-kita tayo sa mga karabana sa Israel kasama si Jorge.
At bago tayo magpaalam mga kaibigan, isang espesyal na pasasalamat sa aking asawa. Maraming salamat, Sefi. Kahit hindi siya madalas lumalabas dito sa channel, lagi siyang tumutulong at sumusuporta mula pa simula. Maraming salamat sa aking tatay at asawa, na siya ring tatay ni Yair, at sa lahat ng mga ama sa Brazil at buong mundo. Maligayang araw ng mga ama. Shalom, shalom mga kaibigan.